Makakagalaw dyan. Nandun pa talaga sa kanya. Huwag buksan ang mata. Relax, relax, relax. Tulungan sarili. Kidlat. Kidlat.
Ow!
Pa.
Oh.
Mainit. Abay, mainit daw.
Oh.
Pako. Pantax! Pantax! Mag-usap lang tayo. Sino ka nandyan? Sino ka nandyan? Magpakilala ka kung sino ka. Magpakilala ka kung sino ka. Ha? Tao ka, espiritu? Ha? Saitan kaw? Unu kaw? Jin kaw? Miyatay kaw kaku'. Magbisara kita. Ha? Anong ginawa mo sa panganay nito? Ikaw may gawa nun? Ha? Ikaw may gawa nun?
Sa akin sila.
Sa akin sila. Oh, kaya pala ikaw pala gumagambala doon. Nung dalaga pa ito, may gusto ka dito, nagalit ka dahil meron siyang anak, kaya doon ka bumalik sa anak. Kaya sinasaktan mo yung anak. Ha? Ganon ba? Ha? Ganon? Tama ba ako? Ha?
Basta akin sila.
Anong pangalan mo? Magpakilala ka. Anong pangalan mo? Ha? Ano ang pangalan mo? Ay, walanghiya ka. Klim Krishnaya Govindaya Gopijana Vallabhaya Swaha. Sa kabagsikan ng pentagrama. Magpakilala ka kung sino ka. Tinatanong kita kung ayaw mo masunog dyan. Ha? Sino ka? Sino ka? Sino ka? Pangalan mo? Ha? Apoy.
Kidlat. Magpakilala ka. Magsalita ka na. Huwag kang magpanggap, hindi pa kita pinapatay. Huwag kang magpanggap sa akin. Mag-usap tayo, nanghihina ka na nga. Oh, ano ang pangalan mo? May pangalan ka? May pangalan ka ba? May pangalan ka ba? Ano ka, diablo, demonyo? Ha? Engkanto, ano ka? Sagot. Matagal mo tang may gusto ang babaeng ito? Ha? Ha? Tanggalin mo lahat ng nilagay mo dyan. Tanggalin mo lahat. Anak mo yan, yung panganay, o lahat ng tatlong yan, anak mo yan? Ha? Anak mo yan? Sagot. Ha? Hindi. Pero ginagamit mo ba itong babaeng ito? So, ibig sabihin may chances nga yung similya mo ay parte nila. Kaya sinasabi mo sa'yo sila. Ha? Langya ka. Mula pa nung dalaga, ginagamit mo ito? Langya ka. Incubus pala ito. Ito. Gusto mo ng mas matindi, Black Coral lang gagamitin ko sa'yo. Ah. Apoy! Huwag kang malikot, puputulan ko kamay mo. Ah, magsasalita ka, hindi? Ah, mag-usap tayo. Pwede? Ah, pwede? Pwede tayo mag-usap? Oo. Saan ka nang galing? Dito ka lang o sa Malaysia pa? Dito. Dito. Ano ang pangalan mo? Sagutin mo na yung pangalan mo.
Abdo.
Ha?
Jin Abdo.
Ano?
Jin Abdo.
Jin Abdul?
Abdo.
Abno. Isa kang Jin. Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Ilang taon ka na?
40 plus.
40 plus. Itong babae, ilang taon na to? 30 plus. Ilan? Dito hindi ka na makawala. Nasabi kasi, mas higpitan mo, mas lalo yung mahihigpitan. Ah. Tatanggalin mo na lahat ng nilagay mo dito. Tatanggalin mo na? Ha? Oh, gamit ang isang kamay, baklasin mo mula ulo. Sige, itapon mo lahat. Kunin mo at itapon. Sige, kunin mo at itapon. Bilis! Bilis, bilis, bilis. Tapon mo lahat. Tapon mo lahat. Langya ka, ha? Pati yung bata, dinadamay mo, naglalaway yung bata, oh.
Yan, tanggalin mo. Yung sa masilang bahagi niya, dyan mo nilalagay yung mga similya mo. Tanggalin mo yan lahat sa sinapupunan niya. Tanggalin mo lahat. Bilisan mo. Huwag kang magtira. Kidlat. Tatanggalin mo na. O, dalawang kamay para mabilis. Dalawang kamay para mabilis. Anong nilagay mo sa bata? Bakit sinasaktan yung sarili? Ha? Anong nilagay mo sa ulo at sa katawan nun? Ha? Ano? Ano? Sagot! Ano? Ayaw mo sumagot? Ayaw mo sumagot? Anong nilagay mo sa bata? Tinatanong kita.
Wala.
Bakit sinasaktan yung sarili kung wala? Ha?
Binabasa ko lang.
Binabasa mo?
Ayoko sila.
Ayaw mo sa kanila?
Opo.
Tanggalin mo. Sige, sige, tanggal, tanggal. Tapos lahat ng mga batang yan, tanggalin mo lahat. Tanggalin mo lahat. Tanggalin mo. Isang iya ka, ha? Ginagambalaan mo ito ng sobrang tagal na. Pati yung mga bata, dinamay mo pa. Oo, itong mga bata, inosente ito. Ilapit yan dito. Manda atraca. Kay manda kita agarra con ele, manda quita con ele cosa ya pone. Saca banco, pone aqui na costao, oh. Tanggalin mo lahat, ha? Huwag kang magtira, ha? Agarra el mga mano, agarra. Tanggalin mo anong nilagay mo sa batang ito. Tanggalin mo lahat. Tanggalin mo lahat. Itapon mo lahat. Bilisan mo, ha? Bilisan mo, ha? Tanggalin mo lahat. Tanggalin mo. Hindi ka naawa sa bata. Bugbog sarado ng bata. Sa ulo, tanggalin mo. Sobrang init pa na ng panahon. Wala pang kuryente. Tanggalin mo lahat yan. Abno, no? Abno. Jin Abno. Yan ang pangalan mo?
Lilisanin mo na. Tanggalin mo yan lahat. Kung hindi yan mawala, ikaw mawala. Sinasabi ko sa'yo. Kung hindi yan mawawala yung sakit ng bata, ikaw mawawala sa mundong ito. Sinasabi ko sa'yo. Gusto mo bang mawala? Ah, ayaw mo naman pala mawala. So, kailangan tanggalin mo lahat. Kunin mo yan lahat, ibalik mo yan sa'yo. Loko ka. Sige, tapon. Hanggang sa likod. Hacia lejos con él, hacia lejos. Este lang mga ta reclama, este dos no hay mga. Oh, hacia lejos. Ay man focus kita con el nana. El bata uno. Sige, bilisan mo. Tanggal, tanggal, baklas. Wala na? Sigurado ka? Nagsasabi ka ba ng katotohanan? Kidlat. Apoy. Babalik ka pa, hindi na? Hindi na. May kasamahan ka pa? Meron ka bang ibang kasama? Meron ka bang ibang kasama?
Babae.
Babae. Ano yan? Jin din. Kapatid mo. Ano ang pangalan nun? Ano ang pangalan? Pangalan nun? Pangalan.
Wala pangalan.
Ha?
Wala pangalan.
Walang pangalan. Tinatawag ko ang kapatid nito. Pasok sa katawan nito. Oh. Ikaw. Ikaw na yung babae? Ha? Ah. Mga walang hiya kayo. Pasok ko kayo dito sa bote para sumama kayo dito sa mga demonyong ito. Walang makakatakas sa inyo. Simbolo ng pentagrama. Walang makakatakas sa inyo. Oo. Sasama kayo dito sa mga demonyo na nasa boteng ito. Hinuli ko ang mga demonyong ito, pati kayo isama ko dito. Magsama-sama kayo mga kapwa ninyo, mga demonyo. Dale presta conmigo la espada de dos filo. Favor, asiste conmigo, O Lords of Karma, O mga Archangeles, Samael, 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 ayuda conmigo, buta para aqui na botella con estos mga jin, mga demonyo, mga espiritu. En nombre del Cristo, no poder del Cristo, en nombre del Cristo. Amen. Sela fiat.
Patay. Patay kayong dalawa. Pasok sa bote. Norina ba? Normina. Abilo, ito na mata.
Ya more than one
na. Upo, diretso. Ilayo, ilayo. Relax lang. Ganito kamay.
En
nombre de Micael, que Jehová te mande, te ale de aquí Habayot. En nombre de Gabriel, que Adonai te mande, te ale de aquí Bael. En nombre de Rafael, desaparece ante él Sam Gabriel por Samael Sabot. En nombre de Elohim Gibor, aléjate Andra Melech. Por Zacariel, Ezequiel Melech, obedece ante el Basana Gabriel. En el nombre divino y humano de Shaddai, por el signo del pentagrama que tengo en la mano derecha. En el nombre del ángel Anael, por el poder de Adán y de Eva, que son Yod Haba. Retírate, Lilith, déjanos en paz Nahema. Por los santos Elohim y en nombre de los genios Kashiel, Sehaltiel, Afiel y Zarahiel. Al mandato de Urifiel, retírate de nosotros, Moloch. Nosotros no te daremos a nuestros hijos para que los devores. Amén, amén, amén. Helion Melion Tetragrammaton, Helion Melion Tetragrammaton, Helion Melion Tetragrammaton. Benedictam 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 Maculatam Elevata Libili Lucula Palabina Egre Crema Egre Patrisum es Mutum Poderan Defensa Sangre Au.
Tubig. Isahan na lang. Isahan na lang tubig.
Monggoya ko
Diyan na lang, diyan na lang. Naman talang, hindi ka nakasa. Tingin kayo kayo, no?
Kita kinaba.
Yeah.
Sara, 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 sara. Manin bara.